So, yung may root access na tao, papalitan niya ngayon yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 at gagawin niyang 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Bakit ka pa mamumuhunan ng 30 million kung na-edit nyo naman yung kung may root access ka naman, hindi mo na kailangan gawin yun. Hindi mo na kailangan mamuhunan kung meron kang kakayahan na i-edit at gumawa lang na isang ticket na magmamatch dun sa winning numbers.
Oof!
Yo! Good day guys, and ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Ito yung isa sa mga nakafocus ako nung mga nakaraan. And kagabi, may pinanood kaming movie na parang something like parang halos kapareho nung nangyayari ngayon. Kasi itong pcso daw ay pinagbibintangan nga daw na lalong-lalo na ito si Senator Raffy Tulfo na suspicious din siya at may mga aligasyon siya, aligasyon na nagkakaroon nga daw ng manipulation. Oh, sa isang matinding pahayag niya na wala daw talagang nananalo sa lotto. Parang may mga nagsasabi daw sa kanya, sabi-sabi lang na parang wala namang nananalo sa lotto and kung may mananalo man ay napupunta din sa mga kakilala nila.
May root access na tao, papalitan niya ngayon yung 1, 2, 3, 4, 5, 6 at gagawin niyang 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? And then, yung serial number stays and all. Pagkatapos niyan, nang magmanipula, magkakaroon na siya ngayon ng ticket na 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Okay, pause muna natin. Ito kasi ang kwento niya dito. Kwento kasi ito eh, wala itong solid proof. Yung sinasabi niya na root access, ibig sabihin guys ng root access, yung direct access sa mga computers. Which is yung mga computers na yon ng pcso kung saan doon naglalagin lahat ng mga entered na mga combinations na tinayaan ng mga tao. Mapa-e-lotto man yan or galing dun sa mga lotto betting stations. Dalawa lang yung taong may access dyan. Ayon sa narinig ko dito sa hearing na to. Si Mel Robles at saka yung isang katabi niya, hindi ko na masyado maalala yung pangalan. So dalawa silang admin dun sa PC na yan. Na ang sinasabi dito guys, kapag may nanalo O kapag may nanalong combination, may lumabas na combination, pinapalitan daw nung taong may root access kung saan i-edit nila yung pinakang ticket. So, hindi tayo sure kung totoong nangyayari ito ah. Sinasabi lang niya yun. Parang akusasyon ito guys. So, may posibilidad ba na pwedeng ginagawa yun? Hindi natin alam. Pwedeng meron, pero para sa akin medyo alanganin kasi yun. And bakit kasi nandito ito? Mamaya malalaman ninyo kung bakit merong ganyan. Ito si Jerry and Marge Go Large. Kasi pinanood namin yung kagabi. And parang may konting resemblance siya sa nangyayari ngayon dito sa pcso. Simula nung mga nakaraan, yung malalaki na yung papremyo. Although hindi siya katulad na katulad, no? Hindi siya katulad na katulad, pero meron siyang pagkakapareho. Panoorin pa natin, tingnan muna natin ang konti ito.
Machine na nakatago somewhere. Well, of course, you're gonna say no.
Ulitin natin.
I'm not asking you, I'm not asking you. I'm asking the yung IT na merong alam sa root access and then of course the DICT. Please don't answer if I'm not addressing to you. Please don't answer. Please. At huwag po kayong iling-iling, please. Just stay calm and composed. Okay?
Mr. Chair, good morning po. That cannot be done po na we will be inserting or changing the bets that is to a winning number doon po. Kasi po, we have established procedure that is ISO certified, and when we draw the balls po, the winning numbers, and then that will be inputted into our system. And that's the time po na ma-generate kung meron pong winner or wala. So, and then that will be validated again to another system that should match the result of the production system, which is the current lottery system online. And then we have the backup system where we will produce the result of the draw that will match the production and the backup.
I understand.
Pinaliwanag dito yung procedure nila. Merong automatic na nagko-compare doon sa mga tickets kung sino yung mga panalo, and meron din silang backup system na parang masasabi natin na secured. Hindi basta-basta pwedeng galawin yun. No? Yun yung gusto niyang ipahayag dito, no? And pwedeng gano'n naman talaga. Dahil nga itong procedure na to ay dapat secured talaga kasi hindi naman biro-birong ano to, 'di ba? Malaking pera yung pinag-uusapan dito.
So, tuloy natin.
You're coming from. But what I'm saying is, yun ay kayang palitan kung sino man yung taong may root access. Sino-sino po yung mga taong may root access sa inyo? Who are they?
Okay? Yung sinasabi ni Idol Raffy dito, no? Actually, para sa akin, accusation lang talaga, pero may posibilidad din talaga yung sinasabi niya. Pero pag minsan kasi ito si Idol Raffy, parang alam mo yung pag nagsasalita siya, yung parang sobrang sigurado siya na nangyayari talaga yun. Di ba? May mga ganyan kasi, yung parang, may tawag yan eh, pinoprosecute ka agad niya yung, agad, parang siya na mismong magpo-prosecute. Hindi siya yung tipong nag-iimbestiga. No? May ganyan kasi si Idol Raffy, yun yung hindi ko gusto sa kanya. Ibig sabihin, may mga pagkakataon na parang pag nagsalita siya, or mas maraming pagkakataon na pag nagsalita siya, parang ibinabaon niya na parang siguradong sigurado talaga siya dun. Although bigla niya sasabihin na narinig lang niya yun. Kagaya nga sinasabi nila, no, itong Senate hearing ay in aid of legislation. And hindi ito talaga ano, masasabing parang korte na ididiin mo yung mga resource persons mo. Hindi ganun. And may nangyayari nga kasi pag minsan ganito, nangyayari parang may narinig ka na ganun, although wala ka na may pinapakitang data, yung mga masasabi natin na pwedeng pagbasehan dun sa mga sinasabi niyo. Anong nangyayari, parang yung mga tao, naniniwala talaga karamihan yung mga tao sa mga sinasabi nito ni Idol. Pero isa sa mga nakikita ko, nung nanood ako nito kahapon, ang isang napansin ko, ang daming nagko-comment na against kay Raffy Tulfo, no? I mean, hindi ito nangyayari noon. Di ba? Sobrang daming nagko-comment ng negative tungkol kay Idol Raffy. Hindi kaya totoo yung mga nakikita natin na paparami ng paparami yung haters niya. Di ba? And isa pala sa mga masasabi ko pa rin, yung tungkol nga pala sa sinabi ni Maharlika, yung Boljak TV, na inaakusahan niya na binigyan daw ni Mel Robles itong si Idol Raffy Tulfo ng 1.4 billion.
Tanggap na ni Tulfo at ni Coco ang 1.4 billion.
Nag-comment nga ako dun sa ano niya eh, sa vlog niya. Ang sabi ko is, actually parang mas matindi ka pa kay Raffy Tulfo sa ginagawa mo.
<laughs> Babaeng Raffy Tulfo yung tingin ko sa kanya. Pero mas matindi pa siya kay Raffy Tulfo. Alam niyo kung bakit. Kasi panoorin niyo na lang yung mga video niya kung gusto niyo malaman. Kasi yung mga accusations niya, parang mas absurd. O mas hindi ka masyadong maniniwala kasi nga wala namang proof na pinapakita. Isipin mo, yung isang tao pagbibintangan mo na tumanggap ng 1.4 billion, kaya daw tahimik siya dito. Kasi dati sobrang taas ng level ng tension nung unang hearing nung nakaraan. Mataas yung tension level nila. Pero ngayon parang mas kalmado daw si Idol Raffy. Hindi na niya masyadong nililibak itong mga tao. Hindi ako kumbinsido dun sa 1.4 billion na tinanggap daw ni Idol Raffy Tulfo. Kasi, bakit? Unang-una, pinupuna nga niya itong mga taong ito eh. No, pinapadaan niya sa butas ng karayom ngayon. Tapos tatanggap siya ng 1.4 billion na suhol. Kasi yun guys, bago nangyari pala yun, nagkaroon na executive session. Pagkatapos nung kanilang hearing nung nakaraan pa, yung pinakauna, yung may edited na picture na pinakita. Ang purpose nila kung bakit nila ginawa yung executive session na yun, para malaman daw ni o ng mga senador kung talagang may nanalo doon sa 640 million. Sorry, 640 million, kung totoo na may nanalo nun. At kung sino yung nanalo, kung maipapakita nila, and kung may proof sila dun sa taong nanalo. Patunayan nyo sa akin na sa executive session na itong taong ito ang nanalo ng 640 million. And tingin ko yun yung nangyari. And posibleng, halimbawa, napatunayan nila, posibleng naniwala naman si Idol na siya nga, pwedeng nakausap pa niya. Di ba, halimbawa, pwedeng nakita pa niya si personal, halimbawa lang. O what if kung halimbawa, pina-video call siya or something. Pinakita yung pangalan, pina-verify kung talagang totoong tao yun, and pinakita yung totoong footage, kung may footage man siya na siya yung tumanggap ng pera. Di ba? Okay, tungo na tayo dito guys sa pag-uusapan natin kung ano ba yung pagkakapareho dito sa nangyayari sa pcso ngayon and dito kay Jerry and Marge. Okay, panoorin niyo yan guys, pinanood ko kagabi. And maganda siya. Totoong tao talaga sila na. Actually, ito yung tunay nilang picture. Ayan, yan. Sila talaga yan guys. No? And bakit maraming pera dun sa truck nila? Kasi nga guys, na-crack niya. Ito si Jerry, yung lalaki. Na-crack niya yung isang loophole o butas sa isang lottery sa US. Kung di ako nagkakamali, Michigan ito. Sa Michigan State. So, ano nangyari? Nakita niya Yung tinatawag na ano, yung windfall lottery. Ano ba yun? Yun yung isang event sa lottery sa kanila, sa state nila, na kapag yung grand prize ay hindi tinamaan ng ilang beses, okay, grand prize mapupunta yung, parang may tinatawag sila yung roll down. Okay, search nyo yung roll down. Ibig sabihin ng roll down, may mga portion ng grand prize na pupunta dun sa mga 5 digits, 4 digits, at saka 3 digits. Okay? Ibig sabihin, lalaki yung premyo dun sa mga part na yun. 5 digits, 4 digits, 3 digits. And ang pinag-anuhan niya, nag-concentrate siya dito sa 3 digits. Kasi mas kukunti yung combination. Halimbawa, hindi natamaan ng ilang ulit yung grand prize. So magkakaroon ng announce na mayroong roll down. So mangyayari dito guys, lalaki yung premyo dun sa 3 digits. Huwag na nating banggitin yung 4 digits saka 5 digits kasi meron din siya. Pero yung 3 digits sila nag-concentrate. So lalaki yung premyo dun. At nakita niya guys na kapag tinayaan niya lahat yung combinations, yung puhunan niya na $1,000, meron ng tubo na $800. Kasi pag nakuha niya yung premyo, $1,800 na yan. Okay, gets? So ganun yung ano niya, ganun yung naging plot niya. So palaki ng palaki yung puhunan niya at padami ng padami yung ticket na nabibili nila. Ibig sabihin, tumabo sila dito guys ng million-million sa loob ng 7 taon. Okay? Meron pa ngang pagkakataon na isinara yung lotto betting na yon dito sa Michigan, at nag-travel sila sa Massachusetts. Yan, Massachusetts. <laughs> Oh, isang state din yun, nautal kasi ako eh. Massachusetts. Yan. Isang state doon na 10 oras silang babiyahe. At tapos doon sila mag-i-enter ng mga tickets. Actually, manual nilang ginagawa yun guys. Nagpiprint sila ng mga tickets. Halimbawa, ang kailangan nilang ticket ay 4,000, basta madami sila eh, 1,000 tickets yung piniprint nila. Box-box nga yung mga losing ticket nila eh. Ibig sabihin, yung mangilan-ngilan doon sa mga ticket na yun, tinatamaan nila at ini-withdraw nila doon sa mismong lottery company. Doon sa kung saan sila pwede mag-withdraw. Di ba? So, doon sila, ano eh, doon nangyari yung adventure eh. Yun, panoorin nyo na lang and maganda talaga. So, anong pagkakapareho dito sa, ano, sa pcso? Actually, dito sa pcso, wala namang tinatawag na yung wala tayong nakikitang roll down. Pero, meron yung tinatawag na ano, yung nag-a-add up yung price o nadadagdagan. No? Anong nangyari kasi dito guys, pag ano, panoorin nyo rin dito sa hearing na sinabi ni Idol Raffy, ginagalaw daw ng pcso yung kita ng yung kita nitong ahensya sa mga betting ano nila, game, para maidagdag dito sa price o grand prize ng lotto. Kung ano man yan, halimbawa 655. Okay, ginagalaw daw nila yan. So, ang nangyayari is palobo ng palobo yung premyo. Kaya isang mapapansin nyo, no, 640 million yung premyo nung nakaraan na tinamaan. Which is isa yun sa mga issue na parang wala naman daw talagang tumama. Di ba? And ang napapansin nila dito is, at isa pa dyan sa akusasyon pala, na mamumuhunan daw, may namuhunan daw ng 30 million para makuha yung 640 million. Actually guys, medyo ano ito medyo malabo talaga yun. Bakit ka pa mamumuhunan ng 30 million kung na-edit nyo naman yung kung may root access ka naman, hindi mo na kailangan gawin yun. Hindi mo na kailangan mamuhunan kung meron kang kakayahan na i-edit at gumawa lang na isang ticket na magmamatch dun sa winning numbers. Okay, gets nyo ba yun? Hindi nyo na kailangan gawin yun. Pero, ito yung na isa sa mga ano kung bakit may pagkakapareho sila dito. Kasi guys, ganito yung nangyari. Kapag halimbawa 640 million na yung tatamaan, ngayon nagkwenta tayo sa 655. Halimbawa lang, pakita ko sa inyo. I-ano natin yung calculator. So ito yung kailangan nating combination guys, no? Para matamaan ninyo yung grand prize. Para matamaan natin yung price na 640 million sa 655, kailangan natin ito guys, itong 26,989,675 combinations. Ganun kadami yung mga numero na pwede mong i-rumble-rumble para makuha mo yung premyo. And ang gagawin natin guys ay ita-times natin ito sa 20. Bakit? Kada isang ticket ay 20 pesos. Okay? So ang kakailanganin mong pera para makuha mo yung 640 million pesos at pag tinayaan mo itong 26 million combination ay 539,793,500 pesos. So kung ine-negative natin yan, halimbawa lang sa 640 million na premyo, negative 640 Daming zero. Wait lang. Mahirapan ako mag-type. Okay. 64 million yan. Okay, 640 million. Meron kang kikitain na 100,206,500 pesos. Di ba? So, para sa akin naman, medyo imposible kasi na matayaan mo lahat ng mga numbers na yan. Pero sa panahon ngayon guys, since nga naglagay sila ng tinatawag na e-lotto, di ba? Hindi mo kailangan pumunta sa mga lottery outlets at mag-produce ng, halimbawa lang gusto mong tayaan, ano, yung 26 million na combinations. Sobrang tagal yan guys kapag i-enter yan isa-isa ng mga tao. Sa, halimbawa, marami kayong team, halimbawa meron kayong 100 katao na pupunta sa mga betting outlets. Malaking, malaking trabaho pa rin yung 26 million tickets na bibili mo para lang tamaan yung 640 million. And bukod doon, marami pa rin kasabay kayong tumataya. Although pwede naman dahil pwede naman magkapatong-patong yung mga numbers, no? Ibig sabihin, pwedeng kung matamaan man ninyo yung 640 million, pwede rin may kahati kayo. Halimbawa, tinamaan yung 640 million, tapos dalawa kayo maghahati. Tapos gumastos ka ng 500 million para lang dito sa lahat ng mga combinations na lugi ka pa. Kasi paghahatian niyo yung 640, so lugi ka ng around 200 million plus kung di ako nagkakamali. So dapat ikaw lang talaga yung tatama. Di ba? So medyo imposible pa rin ito, although may pagkakapareho yan doon na pwedeng mas malaking, para sa akin kasi mas malaking possibility yung tinatawag na editing na lang talaga sa server. Ito ha, ito ano lang to ha, hindi ko sinasabing pwedeng totoo ito, pero posibleng mangyari ito. No? Pwede kasing ganun na may software na magmamanipulate dun sa app, which is yung e-lotto app. No? Hindi ko sinasabing totoo ito. <laughs> Baka mamaya. Ang inaano ko lang is yung posibilidad kasi pwedeng mangyari ito, no? May ganun, ano, may software na pwedeng mag-manipulate sa e-lotto app na nakalink sa bank account na may malaking pera. Sabihin na natin may nakalink na may nakalagay doon na 600 million sa bank account na yun. Tapos itong software na to, tatayaan niya lahat. I-manipulate niya yung e-lotto app para tayaan lahat yung mga numbers na yon, yung 26 million na yon, I think hours lang to eh. No? Kasi mabilis lang yung ano eh. Tingin ko, sabihin na natin, ilang hours ang aabutin, ilang oras aabutin para matayaan niya itong 26 million. Kasi, ang mga process niyan is, kukunin mo yung combination, babayaran mo, makaka-receive ka ng transaction receipt na digital. Then, ulitin mo lang ulit yung procedure. Tatayan mo ulit yung combination, then babayaran mo, makaka-receive ka ulit ng transaction receipt. So, paulit-ulit lang yan hanggang sa maabot mo yung 26 million tickets. And pag nag-draw na, sure ka na tatamaan mo yung 640 million. Pero yun nga lang sinasabi ko, pag may kasabay ka, lugi ka pa ng mahigit 200 million. So, dapat wala kang kasamang mananalo dito. Kung taga PCSO lang din yung tumataya dito, at kung si PCSO lang din yung nagpopondo sa ginagawang pandaraya daw, eh okay lang. Wala naman talo dito. Gaya ng sinasabi ko, the house always wins. Ibig sabihin, kahit matalo siya sa point na to, hindi pa rin siya talo kasi nga, bumabalik at bumabalik yung pera sa kanila. Di ba? Hindi mo masasabing matatalo siya ng 200 million kung may kahati. Okay, guys, mo panalo pa rin sila kung sa kanila ito. Kasi nga, yung mismong house ang tumataya. Pero kung halimbawa individual na tao lang yung gagawa nito, pwedeng, yung sinasabi ko, pwedeng matalo siya. Kung may kasabay siya na tatama sa 640 million. O, di ba? Habang tumataas yung odds, lumalaki yung chance na pwedeng may mamuhunan. No? Katulad nga na nangyayari dito sa sinasabi ko, yung doon sa mag-asawa, yan yung kay Jerry and Marge Selby. Totoong kwento yan na nakita nila na yung sinasabi ko, kapag hindi tinamaan yung lotto grand prize doon sa kanilang lugar, lumulubo yung price doon sa mas mabababang digits. So, ang pinuntarya nga nila yung 3 digits, tinayaan lahat ng combination doon at nakakakuha sila ng tubo. Tumutubo yung pera nila ng halos 80%. And yun yung nakikita rin natin dito. And sinabi nga pala dito ni Raffy Tulfo, no, sa usapan nila dito. Nandito rin si Mel Robles. Ang sabi niya ay, bakit hindi na lang natin gawin na Huwag na nating idagdag yung kinikita ng PCSO sa price. No? Gamitin na lang natin sa kawang gawa. Which is, hindi rin naman dapat. Bakit? Kasi negosyo ito eh. Hindi naman lahat ng pera ay papunta sa kawang gawa. Di ba? Pero may punto rin siya na sana hindi pinapataas ng todo yung premyo. No? Kasi nga pinagdududahan na sila sa ganun. Dahil nga doon sa paglobo ng premyo na kapag lumobo na ng todo yung premyo, yung mga gustong tumaya ng napakalaking halaga na alam nilang tutubo pa sila kahit tayaan nila lahat ng combinations ay nangyayari. Ang suggestion kasi ni Idol Raffy Tulfo dito guys ay kung ano na lang yung i-add na lang kung ano yung kinita, portion ng kinita sa mga tao. Hindi na yung parang magdadagdag ka pa galing sa pondo ng PCSO. Ang problema sa ganong process is mas mabagal umangat yung premyo. O, gaya ng mga, ang pagkakaalam ko ng mga nakaraang generation nitong lotto, yung nakaraan pa, mabagal yung pagtaas. Hindi kagaya ngayon na saglit lang parang makikita mo 300 million, 500 million kaagad. No? Yun yung nakakapagtaka din eh. No? Bakit kailangan sobrang laki? Tapos, although hindi rin naman ganong nakakapagtaka kasi syempre mas magugustuhan ng taong tumaya dahil doon. Mas enticing tumaya kung sobrang laki na mapapanalunan. Pero gaya nga na sinasabi natin guys, mas nagiging prone sa pananamantala ng mga sharks o yung mga balyena, yung mga sobrang daming pera. Yung mga bilyonaryo, meron ka mga kakilala na bilyonaryo, pwede rin may magpupundo ng pera galing sa ibang bansa. 'Di ba? Kasi nga itong bansa natin, halimbawa, merong gustong magpondo galing sa may gustong magpondo galing sa US, sa UK o sa Saudi Arabia, mga mapiperang tao na yung 100 million sa kanila o 500 million ay parang barya-barya lang. At pakonti-konti makakukuha sila halimbawa 100 million. May mga ganun, di ba? Pero isa sa mga main ano kasi nila dito, main suspicion, yung parang mismong yung nasa loob ang nagmamanipula dun sa Sa nangyayaring sinasabi nila na akusasyon na pag mamanipulate nga dito sa ano, yung parang pagpapatama ng mga numero na hindi naman talaga tinayaan, di ba, para makuha nila yung grand prize at mapapunta lang sa kanilang kapakinabangan. Puro aligasyon nga lang yan, pero hindi natin alam mo, laging mayroong posibilidad. Kasi nga, maraming ways para madaya itong mga ganito. Napakaraming ways. Parang magic yan eh. Di ba? Sa una hindi mo alam, parang minamagic nila, pero pag nakita mo na, pwede pala.
Oof.